Ganap ko sa buhay bilang ate at estudyante. Dito, papasok na ako sa eskwelahan. Siyempre, para saan pa ba? Para pumasok at may matutunan. Dito, nakasakay na ako. We are here. Tapos na yung third subject and papunta na kami sa fourth subject namin, which is yung creative writing, at sa lecture room yon sa elementary rooms. Pabalik na kami sa room namin para mag-lunch. And bumalik na lang kami sa kantin kasi ang ingay-ingay sa room para kumain at madidistract lang kami. And this is me after lunch. Papunta ako sa Norbert. And then, pabalik na ako sa kantin para kunin yung bag ko at sumama sa mga classmates ko. Ang hirap-hirap maging estudyante. Pero, laban. Yun, pangit. Here we are, tapos na sa lahat ng subject at magmi-meeting na lang.